Na-predict na nga ng buong AlDub Nation kung ano ang hakbang na ginagawa ngayon ni Alden Richards para kahit makasama niya pa si Maine Mendoza ay hindi magkaroon ito ng issue sa publiko. Lalong-lalo pa ngayon na maselan ang ginagawa nila na pagtatago sa publiko dahil na rin sa mga issue na ibinabati ko sa kanila kung gagawin niya ito. Marami na rin kasi ang nakapagsasabi na bantay sarado ngayon si Alden Richards ni Maine Mendoza. Ngunit bakit hindi nakikita si Maine Mendoza na kasama si Alden Richards? Ang sagot dito ay ang mga nakaraan na na nangyari patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ay makikita mo dito ang ginagawa nilang pagsasama. Kung talagang ang alam mo na AlDub Nation ka, ay talagang alam mo ang pangyayaring iyan nang mapunta dati si Alden Richards sa Japan at meron itong kasamang mga kaibigan. At nung isang araw lamang nun ay umalis din si Maine Mendoza at tila nagkita sila sa Japan. Napakalaking issue rin ang nangyaring iyon dahil talagang nabash si Alden Richards ng matindi doon nang makasama niya ang kaibigan niya sa Japan. Ngunit nag-aantay lang pala siya ng pagpunta ni Maine Mendoza. Ganto rin ang nangyayari ngayon kay Alden Richards. Ngunit iba na ang panahon ngayon. Kung dati-rati ay hindi lahat ng mata ng publiko ay nasa kanila kung hindi AlDub Nation lamang. Ngayon ay buong mga tao na, iba't ibang fandom at iba't ibang mga fans ng mga network. Kaya talagang dapat ay doble ingat ang gawin nila ngayon dahil hindi na dati ang katulad ng ginagawa nila na napakadali lamang lusutan. Iba na ang panahon ngayon dahil sa social media ay napakarami ng bashers at mga troll na talagang kasapi na ng mga sarswela na ginagawa para sirain lang si Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi man magsalita si Alden Richards, ngunit ang maganda dito ay alam na ng buong AlDub Nation ang katotohanan patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi lang kasi ang mga AlDub Nation ang naniniwala kay Maine Mendoza at Alden Richards, kaya kahit hindi sila magkasama at hindi inaamin ang isa't isa sa publiko, ay alam ito ng buong AlDub Nation dahil nga naman nasabi na ito ni Alden Richards dati pa. Kung matatandaan nyo, ay nasa interview na rin ni Alden Richards ang mga ganitong pangyayari.
At hindi hinahayaan ni Alden Richards na mabuwag ang buong AlDub Nation at ang paniniwala nila. Talagang hanggang ngayon ay sobrang mahal pa rin ni Alden Richards ang AlDub Nation na talaga namang alam na natin na talagang bumuo sa karir ng AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat lang talaga ay ingatan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang fandom dahil talagang hanggang sa huli ay susuportahan sila nito hanggat hindi sila nakakapagtrabaho na magkasamang muli. Dapat na rin sigurong ipaliwanag ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ugnayan nila kahit pa ito sa pagsasama lamang sa isang proyekto o isang pelikula. Dahil ito na rin ang inaantay ng buong AlDub Nation sa kanila, ang magsama sila sa iisang pelikula. Ngayon pa kaya na napakadali na itong mangyari. Katulad na lang ng ginagawa ni Alden Richards ngayon sa kanyang kumpanya na Myriad, ay talagang napakaraming artista ngayon ang tinutulungan niya at ang gusto niyang makasama. Dahil nga sa, sa kanyang produksyon na ito ay malaya na siyang makakagawa ng mga pelikula at mga proyekto na gusto niya. Lalong-lalo na ngayon na napakahirap pagsamahin si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa magkaibang management at ibang network. Ngunit alam naman natin na ang Myriad ni Alden Richards ay katulad din ng Viva na hindi mahalaga ang artista kahit pa naka-exclusive contract sa kani-kanilang network. Kagaya nga ito ng paggawa ni Marian Rivera, Maja Salvador, Nadine Lustre at iba pang mga artista na may kanya-kanyang network. Ngunit nakakapagtrabaho ito sa iba. Yan nga ang goal ng produksyon ni Alden Richards na Myriad. Ang makuha niya ang lahat ng artista nang walang problema sa kani-kanilang mga network. Ito na ang pagkakataon para gumawa si Maine Mendoza at Alden Richards ng isang proyekto na talagang ikagagalak ng buong AlDub Nation dahil matagal na rin silang naghihintay, lalong-lalo na ang mga seniors na talagang sa una pa lamang ay suporta na ay todo-todo pagdating kay Alden Richards at Maine Mendoza at hindi matatawaran ang talagang produksyon nila pagdating sa pagsuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Mas malaya na ring makakagalaw si Maine Mendoza dahil wala na itong restriksyon sa kanyang kontrata. At ang maganda pa dito ay si Alden Richards ang makakasama niya na talagang nagbibigay ito ng leeway pagdating sa mga ginagawa. At syempre, ang talagang pinakamaganda dito ay talagang magsama na sila sa isang proyekto nang sa gayon ay talagang makita natin na hindi sila naghiwalay at makikita rin natin ang tunay na relasyon nila dito. Ngunit yan nga ang ikinatatakot ng buong AlDub Nation na hindi ito matuloy dahil sa mga pangbabash. Baka maapektuhan ang kani-kanilang karir. Yan naman talaga ang unang goal nila, ang hindi sila masira. Ngayon pa kaya na talagang sunod-sunod ang pambabatikos na ginagawa sa kanila. Nitong mga nakaraang linggo ay napakarami at samot-sari na mga balita at mga paninira ang binato kay Maine Mendoza at Alden Richards at damay-damay pa dito ang kani-kanilang mga trabaho. Kaya't maganda na mag-isip silang mabuti para na rin sa kanilang kinabukasan. Na tila hindi na makikita ngayon at buti na lang ay merong mga kopya ang buong AlDub Nation na tila resibo na nagpapatunay sa tunay na nangyari noon. Ngunit bakit nga ba binabalikan ito? Dahil na rin ito sa naging sarswela na nagaganap ngayon. Tila hindi na sila makahanap ng ipambabato kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa buong A D N.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!